Kahapon nga hindi natuloy ang pagpapagupit ko. At nagtampo nga si mama kay tatay. Basta, nasa vlog ko yun. At alam niyo na kung bakit. Ngayon nga ay matutuloy niya at biyahe na nga lang kami. Dahil nasa trabaho nga ngayon si tatay. Bago nga kami umalis, nilikom ko nga muna itong sinampay namin. Ay alangang ipaobliga na naman namin are sa aming kapitbahay. Ay baka are matapon na sa kabilang bakod. Habang iniintay ko nga matapos maggayak si mama, nagbasa-basa na nga muna ako nitong koleksyon ko ng Jujutsu Kaisen. Tignan niyo naman sa salamin ng mama ko. Wala naman na talagang ginagawa. Ay pinapaghintay pa ako. Mga babae talaga. Paalis na nga kami nito at nagsombrero at jacket na nga ako. Dahil nag-aambon pa din naman dyan. At feeling ko nga din nakikita ko dito sa suot ko. Isang beses ko pa nga lang nagagamit itong jacket na ito. Malapit ko na nga agad mapaglitan ito. Paano ba naman? Summer lang naman. Nung binili nga ito ni mama. Ay nako, paborito ko pa naman ito. Madami na nga nakalampas na jeep pero nandito pa rin kami. Ay sino nga naman ang magpapasakay sa amin? Ay wala ngang na para sa aming dalawa. Diyos ko po. Finally, nakasakay na nga kami at sa tingin nyo ga, bagay ba sa akin magbiyayang mag-isa? Tapos laging bukas ang camera ko at mapapasama ka nga dito. Tapos magpo-post ako. Kilala nyo ba itong nakatabi ko? Pakihanap naman siya para sa akin. Gusto ko nga lang sana magpakilala. Nyaro! Lumakad pa nga kami hanggang makarating sa pedestrian lane. Alam nyo naman, wala pa akong tiwala sa sarili ko sa pagtawid. Lalo na nga sa mama ko. Ang kaso nga, hindi kami napansin ni kuya. Kaya nakipagsabayan na nga lang kami sa mga tumatawid. Hi mama, sa sunod na magtatampo ka, bilisan mo lang. Sana nga kahapon may driver nga tayo. At kasama pa din nga natin siya tumatawid dito. Nandito na nga kami sa bayan ng Cuenca. At sa pagpasok nga namin, itong wet market agad ang makikita mo. Normal na tao naman si mama. Pero hanggang ngayon naliligaw pa rin sa Cuenca. Alam nyo ba, nakailang ikot pa kami bago nga mahanap itong pagupitan. Sarado nga ngayon si Kuya Tonton na gumugupit sa akin mula nung nag-isang taon pa nga ako. Kaya dito na nga lang kami nagpagupit sa katabi niya. Nagtanggal na nga ako ng sombrero dito. At grabe nga ang laguna ng buhok ko. Buong bakasyon nga ata hindi ako nakapagpagupit. Pinapipili na nga ako ni mama kung anong gusto kong gupit. At sabi ko nga kung hindi ko din makakamukha si Zayn Malik ay mabuti pa nga ata magpakalbo. Nyaro! Natapos na nga ang ginugupitan ni Kuya. At ako na pala ang kasunod. Meron nga akong nadatnan na pila. Kaya akala ko ay matagal-tagal pa nga ako. Siguro ay aburido na din si Kuya sa itsura ng buhok ko. Natapos na nga kami at sinabi ko nga kay Mama ay wag nga muna ngayon magpaikot-ikot. At ako nga ay nangangati na din sa mga buhok. Magtitingin nga lang daw siya ng boxer ko. At nung naitanong niya nga yung presyo, sabi nga niya ay umuwi na nga daw kami. At magsha-shopee na nga lang daw siya. Habang naglalakad nga kami, nabaling na naman nga ang atensyon niya dito. At bibili nga lang daw siya ng hair clip niya. Pinapapili nga ako diyan ng wallet ko. At bibili nga daw niya ako. Sabi ko nga ay okay na ito sa akin. Ay ewan ko na lang talaga kung kumasya dito ang pera ko na laging mamiso.
Bago nga kami sumakay sa jeep, bumili nga muna kaming tinapay.
At kahirap
Hirap naman nung nagugutom ng hapon. Ay hindi ko nga mapigilan na mamahaw.
ay ay
Sa palaki na talaga ako nito. Mabuti nga lang, ngayon na ako pinagupitan. Naaalala ko yung dati. Kung kailan Sabado Linggo, saka kami magpapagupit.
kung
Ay tunay naman inaabot ng gabi sa haba ng pila. Nakababa na nga kami sa jeep at napadaan nga din eh.
bibili
Bili nga daw ng turon at ng banana cue si mama. Bumili na siya ng tinapay para sa merienda.
ay
Ano kaya ito para sa semi-merienda? Pagkarating nga namin ay aba, nadidito pala itong si Tomato.
at ay
At nangangapit bahay na nga. Sabi nga niya, kukunin niya daw yung mga naiwan na gamit niya. Dahil mainit na nga, nilabas na nga ulit ni mama itong mga sinampay niya.
ay
Kapag hindi nga daw ari naarawan ay mangangamoy aso. Ay nadamay na naman nga ang walang malay na aso.
to
Inayos na nga din niya itong mga pinamili namin kanina. At eto ngang natatago kong pera. Ay bakit na naman kaya binibilang?
pera
Lilipat na nga daw niya ito sa wallet ko. Pero one hundred nga lang daw ang ilalagay niya dito. Ay baka nga daw maiwala ko.
ay
Feeling ko mas lalong mawawala ito sa wallet. At mapupunta na naman nga sa mga rider ng Shopee.
niya
Nyaro! Oh, wag niyo seryosohin ang mga jokes ko.
baka
Baka nga seryosohin din ako ng mama ko. Ay garute tayong lahat dito.
ay
Tapos na nga ako maligo dito. At nakita ko nga itong si Tomato.
nag
Nagbabasa sa messenger ko. Kaya bahagya ko nga siyang nilayo. Nilagay na nga muna itong tinapay sa ref. Ay nako, delikado ito.
ay
Kapag napapasok ang mga pagkain dito.
kagaya
Kagaya ng alaang itong pansit. Mamaya magbe-birthday na naman yung nagbigay nito.
at
At nandito pa nga rin. Itong atis nga na kinuha pa sa laiya. Ay paano gamahinog ito?
ay
Ay kung nasa loob nga ng ref.
ay
Itong biko, biko pa ba ito o bato? Ay Diyos ko po. Good pa naman yata kaya binalik na ulit diyan.
sabi
Sabi ko nga kay Tomato ay magdamit nga siya. At kami nga ay magla-live. Sino nga nakapanood ng live ko kanina?
sin
Grabe ang struggle niya dito sa pagdadamit.
it
Ito nga, tinulungan ko na nga siya. Habang nagla-live nga kami, inaayos na nga ni Mama itong gamit ni Tomato. Ay grabe din ang bagahe nitong taong ito. Ay akala mo nga ay isang taon na tumira dito.
ay sobrang
Sobrang swerte nga lang at pinagtiklop pa nga siya ni Mama. Ay yung sa akin ay nako, ayoko na lang magto.
ay
Bihira nga kami makapagtiklop ng mga damit namin. Dahil hindi na nga magkasya sa mga drawer namin. Ay sa dami na din nga.
ay
Lalo na nga yung kausuhan pa ng ukay. Ay pati naman hindi dapat masuot. Ay namain na nga ng namain. Ay nako. Huwag kalilimutan mag-follow, like and share. Salamat sa panunod. Thank you, Lord.